Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binatikos nga na po ni Patrick Beverley ang hindi pa pagbibigay ng Golden State Warriors ng kontrata kay Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagtanggal nga na po agad ang Los Angeles Lakers ng player sa kanilang lineup bago ang pangalawa nilang game sa kanilang back-to-back kontra sa Minnesota Timberwolves. Ayon nga po mga katrops sa naging pahayag ni Patrick Beverley sa kanyang sariling podcast, kinwestiyon nga po nito kung bakit nga ba hanggang ngayon ay hindi pa binibigyan ng Golden State Warriors si Klay Thompson ng contract extension. Yes, nagmumukha nga na po na nagbabase pa ang Warriors sa magiging performance ni Klay Thompson ngayong season kung bibigyan nila ito ng kontrata. Pero kung titingnan nga po natin ng mabuti ang kalagayan nito, hindi na rin naman nga na po dapat pang pag-isipan ng kanilang front office ang magiging kontrata ni Thompson. Gayong deserving nga rin naman nga po niya ito dahil sa mga binigay nitong kampyonato sa kanilang organisasyon ng mga nagdaang taon sa NBA. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay sigurado rin naman nga daw po na malaki pang maitutulong nito sa Warriors sa mga susunod nilang kampanya. Kaya mali nga daw po ang naging plano ng Golden State sa pagpapatagal pa nila sa pagbibigay ng kontrata kay Klay Thompson. Well, para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average na rin naman nga po si Klay Thompson ng 26.5 points per game sa nakalipas na apat na laro ng Golden State Warriors. Bukod rin nga po dyan ay nagiging maganda na rin naman nga po ang shooting nito sa 3-point line, isang magandang senyales para sa kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagtanggal nga na po agad ang Los Angeles Lakers ng player sa kanilang lineup bago ang pangalawa nilang game sa kanilang back-to-back kontra sa Minnesota Timberwolves. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, sa pagkatalo nga po ng Lakers ngayong araw, ay nalasap na nga po ng kanilang team ang kanilang 3-game losing streak kung saan pwede pa nga po itong magpatuloy since magkakaroon pa nga po sila bukas ng pangalawang game ng kanilang back-to-back kontra sa number 1 team sa West na Minnesota Timberwolves. Nakakagaling rin naman nga po sa pagkatalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Philadelphia 76ers. At ang masama pa dyan mga katrops, ay nagdedelikado rin naman nga po na hindi dito maglaro ang ilan sa kanilang mga players na nagtamo pa lang ng injury ng mga nagdaang araw. At isa na nga po dyan ay si Anthony Davis na nadagdagan na naman ang tinatamong injury matapos matapilok ang kanyang ankle nang supalpalin niya si Coby White. At dahil nga dyan ay malaki nga po ang posibilidad na hindi siya paglaruin ng Lakers bukas ng umaga laban sa Minnesota Timberwolves kahit man napakahalaga ng laro nito para sa kanilang kupunan. Kaya mukhang kailangan nga po talagang manalo ng Lakers kahit wala si Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.